Mga tala ukol sa buhay ni Doktor Jose Rizal. Si Doktor Jose Rizal ang kinikilalang pambansang bayani ng Pilipinas. Isinilang noong ikalabing siyam ng Hunyo taong isang libo walong raan animnapu't isa sa Calamba, Laguna. Tinatayang sa pagitan ng alas onse hanggang alas dose ng hating gabi, araw ng Miyerkules. Siya ay pampito sa labing isang anak na mag-asawang Francisco Rizal Mercado at Teodora Alonso Realonda. Ang mga anak ni Don Francisco at Doña Teodora ay binubuo ng pitong babae at dalawang lalaki, mula kay Saturnina, Paciano, Narcisa, Olimpia, Lucia, Maria, Jose, Concepcion, Josefa, Trinidad at Soledad. Makalipas lamang ang tatlong araw nang siya ay isilang, bininyagan si Rizal ng kura paroko ng kanilang simbahan na si Padre Rufino Collantes. Napansin ni Padre Collantes na may kalakihan ng ulo ng sanggol, kaya't sinabihan niya si Doña Teodora na alagaan at palakihing mabuti si Jose dahil balang araw ay magiging isang malaking tao ito. Samantala, ang tumayo namang ninong niya ay si Padre Pedro Casañas. Ang buong pangalan ni Jose ay Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Pero saan nga ba hinango ang kanyang mahabang pangalan? Ang Jose ay pangalan na pinili ng kanyang ina na si Doña Teodora, na isang deboto ni San Jose o ni Saint Joseph. Ang Protasio naman ay hango sa pangalan ni San Gervasio Protasio na ipinagdiriwang ang kapistahan tuwing kalabing siyam ng Hunyo, pareho sa araw ng kapanganakan ni Jose. Ang Rizal ay hango sa salitang Espanyol na Rizal na ang ibig sabihin ay luntiang bukirin. Habang ang Mercado naman ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay palengke o market. Ito ang apelyidong ginamit ng kanyang ninuno na si Domingo Lamco. Ang Alonzo naman ay ang una o matandang apelyido ng pamilya ng kanyang ina na si Doña Teodora. At ang Realonda ay ang apelyidong pinili at ginamit ng pamilya nila Doña Teodora alinsunod sa Claveria Decree. Kilala naman si Jose ng mga taong malapit sa kanya sa palayaw na Pepe. Ang kanilang buong mag-anak ay nangungupahan sa lupang pagmamay-ari ng mga paring Dominikano. Ang pamilya Mercado rin ay nabibilang sa pamilya ng mayayamang magsasaka sa Calamba. Bata pa lamang ay kinakitaan na ng hilig sa pag-aaral at angking galing si Jose. Sa edad na tatlo ay natuto na siya ng alpabeto at pagdarasal. Ang kanyang ina na si Doña Teodora ang nagsilbing kanyang unang guro. Maglilimang taong gulang pa lamang siya ay marunong na siyang magbasa, sumulat at gumuhit.
Edad walo naman nang sinasabing maisulat niya ang kanyang kauna-unahang tula na nasa wikang Tagalog, na pinamagatang Sa Aking Mga Kabata. Sa isang saknong ng tulang ito, hinango ang sikat na pahayag na ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Dahil nga sa ang pamilya nila Jose ay nakaririwasa o nakaluluwag-luwag sa buhay, siya ay nagkaroon din ng mga pribadong tagapagturo. Ito ay sina Maestro Celestino, Maestro Lucas Padua at Leon Monroy. Pinag-aral din siya sa Biñan, Laguna sa loob ng isa't kalahating taon. Ito ay sa ilalim ni Maestro Justiniano Aquino Cruz na siya ring dating guro ng kanyang kapatid na si Paciano. Taong isang libo walong raan pitumpu't dalawa nang lumuwas pa Maynila si Jose, kasama ang kapatid niyang si Paciano. Doon ay nag-aral siya sa Ateneo Municipal na noon ay matatagpuan sa Intramuros. Taong isang libo walong daan pitumpu't pito, sa edad na labing-anim ay nakapagtapos siya at tumanggap ng diplomang Bachiller en Artes. Katumbas ito ng diploma sa high school sa kasalukuyan. Dahil sa angking galing sa pag-aaral, doon ay nakakuha rin siya ng sobresaliente o pinakamataas na marka sa lahat ng asignatura. Nang makapagtapos sa Ateneo ay pumasok siya sa Unibersidad ng Santo Tomas at kumuha ng kursong Filosofia y Letras. Doon ay napagdesisyonan din ni Rizal na mag-aral ng medisina. Iyon ay upang gamutin ang lumalabong paningin ng kanyang ina dahil sa katarata. Ngunit sa kasamaang palad, makalipas ang apat na taon ay nagpasya si Rizal na huminto na lamang at tuluyang lisanin ang Santo Tomas. Iyon ay dahil sa matinding diskriminasyong dinaranas ng mga Pilipinong mag-aaral mula sa mga propesor na Dominikano. Dahil sa udyok at tulong ng kanyang kapatid na si Paciano, buwan ng Mayo taong isang libo walong raan walumpu't dalawa ay nagtungo si Rizal sa Madrid, Espanya. Iyon ay kahit lingid sa kaalaman ng kanilang mga magulang. Ligtas naman siyang nakarating sa Espanya at naghintay muna ng ilang buwan. At noon ngang Nobyembre ng taon ding iyon ay nagpatala siya sa Universidad Central de Madrid upang ipagpatuloy ang pag-aaral ng medisina. Buwan ng Hunyo taong isang libo walong raan walumpu't apat, sa edad na dalawampu't tatlo ay matagumpay siyang nakapagtapos at nakakuha ng lisensya sa medisina. At nang sumunod na taon naman ay nakapagtapos din siya sa kursong Filosofia y Letras. At upang mapagaling ang kanyang ina, nagsanay at nagpakadalubhasa rin siya ng optalmolohiya sa mga sumusunod na pamantasan. Una ay sa University of Paris sa France, sumunod ay sa University of Heidelberg sa Germany. Habang nasa Europa, isinulat ni Rizal ang kanyang kauna-unahang nobela, ang Noli Me Tangere, na inilimbag naman sa Berlin, Germany noong taong isang libo walong raan walumpu't pito. Ito ay isang akda na nagbibigay diin sa madilim na aspekto ng kolonyal na pamumuno ng Espanya sa Pilipinas.
Tunay ngang hindi matatawaran ang talento ni Rizal dahil maliban sa medisina, naging mahusay rin siya sa pagpinta, pagguhit at paglilok. Isa rin siyang manunulat, makata at nobelista. Si Rizal ay isa ring polyglot o yung taong nakagagamit at nakauunawa ng maraming wika. Siya ay nakapagsasalita, nakasusulat at nakauunawa ng dalawamput dalawang iba't ibang wika. Makalipas ang maraming taon ng pananatili sa Europa, noong ikalima ng Agosto taong isang libo walong raan walumpu't pito ay nagbalik si Rizal sa Pilipinas dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una na rito ay upang operahan ang mata ng kanyang ina. Ikalawa, alamin ang dahilan ng hindi pagtugon ni Leonor Rivera sa kanyang mga liham mula noong taong isang libo walong raan walumpu't apat hanggang isang libo walong raan walumpu't pito. At ang ikatlong dahilan naman ay para malaman kung ano ang naging bisa ng Noli Me Tangere sa Pilipinas at sa kanyang mga kababayan. Habang siya ay nasa Pilipinas, ang Noli Me Tangere naman ay kasalukuyang sumasailalim sa masusing pagsusuri ng kanyang mga kaaway. Pinangunahan ito ni Padre Salvador Font, isang Agustinian na kura ng Tondo. Ikadalawamput siyam ng Disyembre ng taon ding iyon, nagpasya silang ipagbawal ang pag-aangkat, pagpapalimbag at pagpapakalat ng naturang nobela sa Pilipinas. Dahil anila, ang nobelang Noli Me Tangere ay mapanganib para sa mga mamamayan. Kaya't noon ngang Pebrero taong isang libo walong raan walumpu't walo, dahil na rin sa payo ni Teniente Jose Tabiel de Andrade, ay nilisan ni Rizal ang Pilipinas alang-alang sa kapakanan ng kanyang pamilya at ng buong bayan. Batay sa mga tala ng kasaysayan, panandalian munang namalagi si Rizal sa ilang bansa sa Asya, bago tuluyang bumalik sa Europa. Nang makabalik sa Europa ay pinagpatuloy niya ang kanyang pagsusulat, kasama na rito ang kanyang pangalawang nobela, ang El Filibusterismo, na inilimbag sa Gent, Belgium noong taong isang libo walong raan siyamnapu't isa. Naglathala rin siya ng isang artikulo sa La Solidaridad. Ikadalawamput anim ng Hunyo taong isang libo walong raan siyamnapu't dalawa, si Rizal ay bumalik sa Pilipinas sa ikalawang pagkakataon. Ikatatlo ng Hulyo naman ng taon ding iyon ay tinatag niya ang La Liga Filipina. Ito ay isang samahan na ang layunin ay magkaroon ng pagbabago sa pamamalakad sa pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan. Noong ika-anim ng Hulyo taong isang libo walong raan siyamnapu't dalawa, sa kautusan ni Gobernador General Eulogio Despujol ay inaresto si Rizal at ikinulong sa Fort Santiago. Iyon ay dahil daw sa pagkakasangkot niya sa mga gawaing rebelyon. At noong ikalabing lima ng Hulyo ay pinatapon siya sa Dapitan at namalagi roon ng apat na taon. Doon ay nagpatayo si Rizal ng maliit na paaralan at nagturo sa mga batang lalaki.
Sa Dapitan din nakilala ni Rizal si Josephine Bracken, isang babaeng Irish na kanyang naging kasintahan. Sila ay nagsama sa iisang bubong at kalaunan ay nagplanong magpakasal. Sa kasamaang palad, dahil sa mga problemang naidulot ni Rizal ay hindi pinahintulutan ng simbahan ang hiling nilang pag-iisang dibdib. Samantala, noong ikapito ng Hulyo, isang araw matapos hulihin si Rizal, ay itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan. Ito ay upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga Kastila. Si Andres Bonifacio ay kasapi rin ng La Liga Filipina. Noong ikatlatlumput isa naman ng Hulyo ng parehong taon ay hiningi ni Rizal ang pahintulot ni Gobernador General Ramon Blanco na maging siruhano o doktor sa Cuba. Iyon ay upang makaiwas siya na masangkot sa himagsikan, bagay na sinang-ayunan naman ng Gobernador General. Ngunit hindi na nakarating si Rizal sa Cuba matapos hulihin sa kanyang sinasakyang barko nang dumaong ito sa Barcelona. Siya ang sinisisi ng mga Espanyol ukol sa nagaganap na madugong himagsikan sa Pilipinas. Ibinalik siya sa Pilipinas at muling ibinilanggo sa Fort Santiago. Sumailalim si Rizal sa paglilitis at hinatulan ng parusang kamatayan. Kaugnay ito ng mga kasong rebelyon, sedisyon at pakikipagsabuatan sa mga rebolusyonario. Sa kanyang mga nalalabing sandali sa piitan ay sinulat niya ang kanyang kahuli-hulihang tula, ang Mi Ultimo Adios o Huling Paalam. Palihim niyang itinago iyon sa isang gasera at inihabilin sa kanyang kapatid na si Trinidad o Trining. Gabi ng ikadalawamput siyam ng Disyembre ay nagpulong ang mga Katipunero sa pangunguna ni Andres Bonifacio at nagplano ng paglusob at iligtas si Rizal. Isa sa mga naroon ay ang kuya ni Jose Rizal na si Paciano. Hindi naman sumang-ayon si Paciano at sinabi sa mga Katipunero na nagpahatid ng mensahe si Rizal na huwag nang lumusob o magplanong siya ay ligtas pa, sapagkat hindi niya gugustuhin na dumanak ang dugo ng dahil sa kanya. Masakit man ito para kay Paciano ay sinunod niya ang hiling ng kapatid, kaya't ang planong paglusob ay napigilan. Si Doktor Jose Rizal ay binaril sa Bagong Bayan noong umaga ng ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo walong raan siyamnapu't anim.
¡Preparen! ¡Apunten! ¡Fuego!
Ang kanyang pagkamatay ay gumising sa natutulog na diwang makabayan ng mga Pilipino at nagpasiklab sa kanilang matinding pagnanais na makamit ang kalayaan.
Sana ay may natutuhan kayo sa ating aralin. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like at i-share mo na rin sa iyong mga kakilala o kapwa mag-aaral. Maraming salamat sa panonood. Paalam!